Hi guys, good afternoon, good morning, good evening, saan man kayo sa sulok ng mundong ito. At yun po nga guys, meron po akong share sa inyo na nakita ko rin po sa uh, na isa sa mga content creator, at yun po ay in-apply ko na rin sa aking mga reels kung bakit marami na ang views ng aking reels. So yun po guys, ang share ko sa inyo, baka hindi nyo pa hindi nyo pa po alam. So yun po ang gagawin natin guys. Ang ating mga reels ay gagawin lang po natin ng three to six seconds lang po ang ating reels para mas marami po siyang views. Kasi ang kitaan ngayon sa reels ngayon ay views. Yun po guys. At ang pangalawa guys ay kailangan natin i-open ang location. Yan po guys, para kung nasa location na yon ay maraming manunood yung mga reels. Yun po ang aking ginawa at yun po nga guys, epektibo ang mga ginawa ko na yon dahil nakita ko rin si isang content creator na napakalaki ng kanyang views. At yun po guys, nakita nyo rin, marami na rin akong views. At yun, nagpapasalamat din ako sa mga ibang content creator dahil hindi sila uh, madamot na mag-share kung anong mga nila, na nalalaman nila. So yun lamang po guys, gusto ko rin pong i-share sa inyo para sama-sama tayo magkakaroon ng maraming views. Yun lamang po guys. Thank you for watching at sana po ay nakatulong ako sa inyo. God bless everyone!